Isa sa mga pangunahing mandato ng Department of Science and Technology ang magbigay ng solusyon sa mga problemang kinakaharap natin ngayon at oportunidad para sa lahat. Wala itong pinipiling kasarian, edad at katayuan sa buhay. Ngayong araw, tunghayan natin ang kwento ng pag-asa ni na Aling Nining at Renren na kapwa mga Person Deprived of Liberty o PDL sa San Jose, Antique. Si Aling Nining ay isa sa mga panadera na kabilang sa nabigyan ng pag-asa sa tulong ng Holistic Opportunities and People's Empowerment o Project HOPE ng DOST. Habang si Renren naman, bagamat nasa kulungan, hindi ito naging hadlang para maisakatuparan niya ang kanyang pangarap na makapagtapos ng pag-aaral. Naging posible yan sa ating pakikipagtulungan kasama ang University of Antique. Kung paano binago ng proyektong yan ang takbo ng buhay ni Aling Nining at Renren, alamin natin sa ating DOST Barkada na si Diego.
Ito ang San Jose District Jail sa Antique. Para sa ating mga tagalabas, lugar ito kung saan dapat nating pagbayaran ang ating mga kasalanan. Pero para sa mga person deprived of liberty o mga PDL, isa itong tahanan ng pagbabago at pag-asa. Dito sa San Jose District Jail, nakilala ko si Aling Nining. May-ari siya ng isang negosyo noon. Kaya ngayon na nasa loob siya ng kulungan, isa siya sa mga namamahala sa panaderya o bakery shop ng District Jail. Bahagi ito ng programa ng Department of Science and Technology at University of Antique sa pagbibigay ng oportunidad para sa mga PDL.
When I heard na mayroong program yung DOST in partnership with University of Antique na mag-conduct ng training sa bakery.
Mhm. Opo. Mhm.
So, I myself, voluntary, join.
Ah, so once po na in-offer nila, pumasok na po agad kayo.
Nag-enroll ako po, oo.
Ah, so kamusta naman po? How is it working in a bakery?
Oh, enjoy.
Mhm.
Sometimes so tired because kung may order kami outside, madami.
Mhm. Opo, madami.
That is Minsan ma 11 o'clock, 1 o'clock in the morning na kami nakatapos.
Wow. Mhm. What? So hanggang madaling araw po yung trabaho ninyo?
Oo. Yes, yes.
Ilan po kayo usually dito?
6.
Ah, 6.
We are 6, oo.
So ano po yung mga pastries na ginagawa niyo naman po dito?
This munggo ensaymada, Spanish bread, pan de coco, yung loaf bread, yung pan de leche, yung chocolate crinkles, yung muffins.
Opo. Spanish bread, pan de coco. Opo. Mhm. Opo. So kung ano pong order, yun po ang ginagawa ninyo.
Order. Oo.
Tapos magkano niyo naman po binibenta yung mga munggo po?
Yes po. Depende po. Yung munggo ensaymada, mayroong ordinary na 5 pesos, mayroong 10 pesos.
Okay po. Mhm. Tapos yung pong Spanish bread, mga 5 pesos.
Ayan, oo. Yung 5 pesos.
Ito po, 5 pesos din po.
5 pesos, oo.
So po yung average, mga 5 pesos.
Yes, oo.
Pagkainip at pagkabagot ang isa sa mga kalaban ng mga PDL dito sa loob ng kulungan. Ilang taon o daang-daang araw ang kanilang iniintay at binibilang hanggang sa araw ng kanilang paglaya. Kaya ang bakery na ito ang nagiging libangan at pinagkakaabalahan ni Aling Nining at ng iba pa niyang mga kasamahan. Para kay Aling Nining, paraan ito para kahit saglit ay matakasan niya ang kanyang mga problema.
Malaki pong tulong sa amin, no? As a PDL, for me, yung financial assistance, malaki, oo.
Unang-una po yun, syempre.
Yes, so financial assistance.
Opo.
Kahit na hindi na ako humingi ng allowance sa family ko, satisfied na po ako sa income namin sa sabi yung may share, yung honorarium namin, yung allowance.
Opo. Opo. Mhm. Mhm.
And then, the time na nag-inspire sa akin na aside sa financial assistance, kung nandito ako sa bakery, malimutan ko po, sir, yung problems na dumaan sa akin.
Mhm. Opo.
My family na away ako sa kanila.
Mhm.
Yan po, enjoy lang.
Mhm.
That's life here.
I think yun po ang pinakamahirap eh, no?
Yes, oo.
More than the physical na.
Yes. Yes, I am not after for the profit.
Mhm.
Mag-enjoy lang ako, sir, nga to ano lang namin, sir, yung oras, yung time na, siyempre nag-enjoy kami, yes.
Opo. Mhm. Keep your mind away. Oo, tama.
Nag-enjoy kami, busy kami dito, ganito. Then, after night, sleep, pagod, then wake up.
Mhm, mhm. Mhm.
Tama na, sir.
Tas yun po ulit. So very helpful po talaga na may iba kayong routine, no?
Yes, sir. Yes po, sir, talaga, sir. Oo.
Sa pinakahuling datos ng United Nations noong 2023, panglabing isa ang Pilipinas sa may pinakamaraming PDL sa buong mundo. At dito sa San Jose District Jail, higit sa 200 na mga PDL ang nanunuluyan. Bumubuo ng sariling komunidad ang mga PDL sa loob ng piitan. Kaya ang programang gaya ng pagbibake ay isang malaking tulong sa kanila para kahit papano, maibsan ang mga problemang kanilang pinapasan.
Susunod, masinsinan nating aalamin kung ano nga ba ang Project Hope na ito ng DOST. At ang ating mga PDL, pwede na ring makapag-aral sa loob ng kulungan? Alamin yan sa ating pagbabalik. Ang kasanayan sa baking na ginagawa ngayon ng ating mga PDL dito sa San Jose District Jail ay bahagi ng Project Hope ng University of Antique. Pinondohan ito sa ilalim ng Community Empowerment through Science and Technology o CEST program ng DOST.
Sa livelihood component ng programang CEST, marami tayong binigay na training sa ating mga PDL doon sa BJMP San Jose District Jail. Included na doon sa training ang pagsasanay sa kanila sa food processing, baking, food safety, packaging and labeling, at iba-iba pang mga training na kasama doon sa livelihood. Maligayang maligaya ako as Provincial Director ng Antique Provincial Science and Technology Office sa pagkakataon na binigay sa amin na makatulong kami, no, doon sa ating mga kapatid, especially sa mga PDLs, in line sa ating programa sa CEST. Ang title nga nating project is Hope. So kumbaga, naibigay natin ang hope sa kanila para sila, no, mabigyan ng kaukulang assistance doon sa facility para magkaroon sila ng pagkakataon na mabago ang kanilang buhay at saka yung mga kasanayan nila na ibinigay natin sa livelihood na component ng ating CEST program, nagkakaroon sila ng skills na maaari nilang gamitin paglabas nila sa facility, and then makapaghanap sila ng disenteng trabaho kasi may skills na sila, especially paano gagawin yung mga baking, paggawa ng mga tinapay. So, at marami pang iba.
Ang Project Hope o Holistic Opportunities and People's Empowerment na ito ng University of Antique ay ang kanilang tugon sa pagbibigay ng mga makabuluhang proyekto at programa sa mga komunidad sa kanilang probinsya.
And kasi wala pa kaming mantra that time, sabi ko, why not let's make a mantra of transforming lives and building communities. And so DOST really actually has an instrumental in making UA develop that mantra of transforming lives and DOST.
Kasi they really walk the talk, I think.
They really walk the talk. At saka, it is funded by them and sustainable communities.
So parang it got wider.
And DOST, it got wider.
It got wider, no? It got wider.
And DOST actually played a very important role in that.
So I think one of the best examples is, again, yung sa BJMP. Kasi you're literally transforming lives so you can build better communities, more resilient, and create projects such as yung ginawa niyo sa BJMP.
Yes. Well, One of the tripartite function of a state university or higher education institution for that matter is extension. In the university, we have a lot of technology developed, we have actually a lot of people, but it's not enough when you do not transfer that to the community. And so we have a lot of extension activities. And in the choice of extension activities, we always choose actually the disadvantaged people.
Nandito po yung mga products na ginawa namin habang nag-aaral sila, tinuturuan sila kung paano sila mag-bake. From them, the bakers, nagkakaroon din sila ng income. So, it's a part of their livelihood too, na pwede nila ma-share sa kanilang pamilya. Every time na mag-visit yung pamilya, sila na mismo, yung mga PDL, ang nagbibigay ng money or ng pera for the allowance of their family, not them receiving from their families.
Mula sa pagbibake ng mga PDL, kaya nilang kumita ng 500 pesos o higit pa kada buwan.
Ngayon po, dahil sa project po na ito, naparami po yung pumapasok sa ating mga skills training at mga trainings po, iba't ibang training. So, mga excited yung mga PDLs natin na sumali po sa ating mga trainings. Lagi nating ini-encourage sa kanila na gamitin nila sa tama kung ano man yung mga nalalaman nila at na-acquire nilang mga knowledge dito sa atin para sa kanilang paglabas at sa paglaya nila ay magagamit nila lahat ng trainings na pinag-aralan nila dito sa loob, magagamit nila sa pangkabuhayan nila doon sa labas. At tsaka nagkakaroon sila ng pag-asa po na sa paglabas nila ay makakapaghanap po sila ng trabaho ng dahil sa ating mga trainings po.
Ang pagbibigay ng pag-asa ay hindi lamang limitado sa iilang sektor. Ang mga PDL ay nalilimitahan man ng kalayaan, ngunit hindi ng karapatan para sila ay mabigyan ng oportunidad na mangarap at magbago. Ang Project HOPE ng University of Antique at CEST program ng Department of Science and Technology ay patunay at paalala sa ating mga programa na walang sino man ang dapat maiiwan. Huwag kayong bibitiw, mga ka-DOST Barkada, dahil napakahalaga rin ang ating susunod na pag-uusapan. Bukod kasi sa livelihood training para sa ating mga PDL, abay, pwede na rin silang magkaroon ng college diploma. Dito lang yan sa Siyensikat, Pinoy Popular Science para sa lahat.
Hindi nagtatapos sa livelihood training ang proyekto ng Department of Science and Technology para sa mga PDL. Nasa apat na sulok man sila ng bilangguan, pero nagiging kanlungan din nila ito para maisakatuparan ang kanilang pangarap na makapagtapos ng pag-aaral. Sa pangunguna ng University of Antique, nabibigyan din ng pagkakataon ang mga PDL na makapagtapos ng kolehiyo sa kursong Bachelor of Science in Entrepreneurship sa pamamagitan ng College Education Behind Bars na program.
You know, when we choose the title Hope, it's really striking because hope actually is a word that is very positive for me. That despite the odds, despite the problems, despite what you have gone through, if you still actually that flicker of hope, and when you give them hope, and happy ako kasi 2 days ago, sabi sa akin ni Warden, "Sir, madami na magpapa-enroll."
Yes. Yeah. Yeah.
Originally, the first cohort of students that we have is around 16.
How many? 16.
16 or 18.
Ito yung first time niyong talaga inopen.
Yeah, oo.
Okay.
So the first group na magsi-second year na ngayon, they're 16.
16.
Sabi ni Warden, "Sir, marami mag-interested, magpa-enroll na sila." Sabi ko, "Warden, Warden, may 18 na tayo, sir.
Aha.
Hindi lang 18, madami pa. Kasi marami nang interesado magpa-enroll." Kasi nakita nila na we are really serious in doing these things.
Kasi nakita na nila. Yes.
And somehow, I'm happy because the people in the university sees actually that this one is really a very good opportunity for us to transform lives and make a difference.
Yes.
Ang pakikilahok ng mga PDL sa ganitong uri ng programa ay makakatulong din upang mabawasan ang araw ng kanilang mga sentensya.
Pero yung advantage kasi, pag mag-enroll sila, sir, meron tayong program na Good Conduct Time Allowance.
Opo, ano po ibig sabihin nun?
Yung Good Conduct Time Allowance, sir, pag maganda yung record mo, may certain number na kinocompute yung paralegal natin para mabawas sa sentensya nila pag nasentensyahan sila.
Para pong good behavior.
Yes, sir. Oo. Tapos, pag,
Ano po yung pinakamataas na maibabawas kung meron kayong good behavior dun sa in-enrollan nyo na?
ano, sir, kinocompute kasi yun, sir, ng ano eh, ng ating paralegal officer.
So, depende po yun sa sentence po ng mismong PDL.
Yes, sir. Yes, sir. Oo. At saka kung ilan na yung na-stay niya. Tapos, sir, meron din tayo na TAS TM, your teaching and mentoring.
Yes po.
Yun naman, pag mag-enroll sila sa mga ALS, sa college, meron silang ano, 15 days per month na mabawas sa kanilang sentensya.
15 days. So, kalahating buwan po yun.
Yes. Yes, sir. So, kung mag-enroll sila ng 10 months, meron silang 150 days.
Na off na sa kanilang sentence.
Oo, na, oo.
Dito sa maliit na silid na ito, isinusulat ng mga PDL na gaya ni Renren ang kanyang mga pangarap. Para kay Renren, ang diploma ay hindi lamang isang pangarap dahil sa lugar kung saan limitado ang kanyang kalayaan. Dito niya nahanap ang pag-asang kanyang binubuo para sa hinaharap.
Sa DOST, Maraming maraming salamat sa kanila. Kasi yung pagpasok nila dito, yung mga PDL, minsan maraming iniisip na ano, na mga problema, minsan mga anak, maraming iniisip. Pero pagdating ng DOST dito, ang college, lahat, meron na silang iniisip na, sige, pasok na lang tayo. Hindi na tayo mag-aaral na lang tayo. Minsan, nababawasan talaga yung problema pag dito ka sa ano, pasok na lang tayo. Yung problema, iwan mo lang sa taas yan, papasok mo taas yan, baba. Yun, yung mga daily routine na mga PDL dito, pag may pasok na, papasok talaga. Pre, first year, first year.
Ano bang year niyo na pala, sir? Ano bang year niyo na? First year. First year college, sir.
Oh,
Anong course niyo ay?
entrepreneurship.
Entrepreneurship. So ngayon, sir, first year na kayo. Siyempre, sir, gusto natin matapos kayo. Siyempre, yung gusto natin. Ano naman, sir, meron ba kayo naiisip na gusto niyong pasukin na negosyo o kaya hanap buhay pag natapos kayo?
Sana paglabas dito, magnenegosyo talaga ako. Salamat po talaga sa ano. Maraming maraming salamat po sa inyo, DOST. Kasi akala namin talaga nandito na kami sa Piitan. Talagang preso na lang kami talaga. Wala na kaming iniisip. Wala, ano, araw-araw. Yung ano namin, preso lang talaga. Yun pala, pagpasok ng UA dito, ng DOST, may tutulong po para sa amin. Salamat po talaga. Maraming maraming salamat. At akala ko, hindi na ako makakapasok ulit at makapag-aaral. Ngayon, pagpasok ng UA, at least, pagpatuloy ko yung ano, mga pag-aaral ko.
Yung pag-aaral niyo, sir. Ayan. Biro niyo yun sa sino ba makapag-akala na dito sa kulungan, eh, meron kayong kalayaan na mag-aaral.
Sa misis ko, sana huwag siya magsawa na pumunta sa akin dito, sa mga anak ko.
Oh.
Hintay-hintay lang. Si Papa, darating din, uwi. Si Papa, lalaya din. Mahal na mahal ko yun.
Sa start po kasi yung pag-present po namin is hindi po talaga kami nag-present na para magbago kayo.
Yes, yes.
Kasi yung iba yung mindset ng PDL natin. So yung talagang inatake namin na kailangan yung mag-aral kasi makakatulong ito para mabawasan yung sentensya ng kaso nyo.
Doon yung sila, sir, kinuha.
Doon po namin. Yes po. Kasi pag sinabi namin na para magbago kayo, hindi naman po bigla-biglang magbabago na ay kailangan ng PDL ganito.
Mahirap, sir.
Kasi yung PDL natin, hindi naman sila, iba, may mindset na sila eh.
Yes, sir. Yes, sir. Buo na ang isip nila.
So kailangan, buo na yung mindset nila. So doon natin sila atakihin sa part na, ay, Pag nag-aral pala ako, mababawasan yung sentensya ko. Pero natutulungan na natin pala sila na magkaroon ng idea. Which is, nung nag-aral sila, naiiba na yung mindset nila. Ay, oo nga sir, no? Maganda pala yung mag-aral. Sa out of 230 natin na PDL, hindi lahat sila mai-encourage natin. No? So, nung time na napupursue na yung mga programs, doon nakikita ng PDL, ay maganda pala yung mga program na nandito. Kasi aside po sa college education behind bars ni University of Antique, may mga skills training pa na nagbibigay na yung mga hindi nagkapag-aral sa college is pumapasok doon sa mga skills trainings na yon.
Bantay preso kung ituring ang mga warden at jail guard dito sa San Jose District Jail. Pero bukod sa kanilang mandato na panatilihin ang kaayusan, seguridad at kaligtasan ng bawat isa sa bilangguang ito, nagiging tulay din sila ng pag-asa para sa mga PDL na marahil ay kinalimutan na ng lipunan.
Actually, may MOA na kami, no, ng DOST at saka University of Antique for the continuation of our college education behind bars. Hindi lang yung first year lang, dapat makapagtapos talaga ang mga PDL namin dito sa San Jose District Jail para paglabas nila, graduate na sila at meron na silang diploma na bitbit nila sa kanilang paglaya. Dito sa San Jose District Jail, ang mantra ng BJMP is changing lives, building a safer nation. So kami na mga personnel ng San Jose District Jail ay talagang lucky na sa programang ganito, nabiyayaan kami ng maraming oportunidad para sa aming mga PDL.
Pag-asa ang pinanghahawakan ng daan-daang mga PDL dito sa San Jose District Jail. Pilit man silang pinaparusahan ng nakaraan, ngunit patuloy nilang binabago ang kanilang buhay. Hindi na lang para sa kanilang sarili, kung hindi maging sa mga pamilyang umaasa pa rin sa kanila.
Nagsasabi ko sa sarili ko na kaya ko to. May katapusan din to. At saka palagi po ako nagdadasal na baka sakali makalabas din po ako dito. Papasalamat po ako sa DOST na may mga programa sila dito na ganito, mag-aral din po ako dito para may matutunan din po ako. Pinagdadasal po ko po una sa lahat na mag-ayos lang yung pamilya ko doon, mga anak ko, mag-aral sila ng mabuti. At ako din po, hindi din po ako pabayaan ni Lord. Ma, palagi kayo mag-ingat dyan. Kahit iniwan mo ako, nandito pa rin ako. At sa mga anak natin, sana ingatan mo sila at patapusin mo sila sa pag-aaral. Yun lang po ang papasalamatan ko sa iyo, Ma. Ma, pasensya ka na. Alam ko may kasalanan din ako. Pero tao din po ako, Ma. Pakita mo naman yung mga anak ko sa akin. Papuntahin mo naman dito.
Mahal na mahal ko mga anak natin, alam mo yun. Sana, bigyan mo na akong pagkakataon na makapunta sila dito. Sa mga kasama ko dito na PDL, huwag kayong mag-alala. May tsansa pa tayo magbago. Makasama niyo kanyo, mga pamilya, mga anak niyo. Sana hindi na kayo maggawa ng kasalanan para hindi na kayo makabalik dito sa kulungan. Noon, gumawa ako ng kasalanan, pero may katapusan din yun. Handa ako magbago. Handa ako mag-iba yung buhay ko. Lahat ng mga opportunity dito, papasukan ko para paglabas ko, may trabaho akong ipagmalaki sa mga pamilya ko at sa mga taong nakakilala sa akin.
Hindi tunay na malaya ang mga PDL, ngunit ang mangarap para sa kanila ay walang hanggan. Si Jonathan, na malaya na ngayon, sa loob mismo ng bilangguan nahanap ang oportunidad na makapag-aral muli.
Naisip ko at na masaya din. Masaya din yung iniisip ko, tapos gusto-gusto ko talaga yung ano para makatapos ako. Yung gusto ko talaga dito na mismo ko mapatuloy ang aking na ano, ang college. At malaki din ang pagpasalamat ko. Na yun, iniisip ko sa kahit dito ako sa may bilangguan, narinig din ng Panginoon ang panalangin ko na sana bigyan din ako ng magandang ano, ng opportunity na makapasok dito na makapag-aral ako ulit.
Patunay lang na ang Project Hope ay simbolo ng pag-asa, pagbangon at katatagan sa muling pagharap nila sa realidad ng mundo.
You know, state universities, higher education institutions could really make a difference. We could do this together. Now, we could do this together because I know to change the landscape of the Philippines, to change the people is not only the mission of the University of Antique, but all our mission of higher education institution. Let's do this for our Filipino people. Let's do this for God. Let's do this for us. UA would be very happy actually to share what we have together with the DOST, together with the BJMP.
Ang bilangguan ay hindi lamang isang lugar kung saan dapat pagsisihan ang mga nagawang kasalanan. Nagiging kanlungan din ito ng mga taong nagsisisi, nangangarap at naghahangad ng pag-asa at kalayaan. And according to George Washington Carver, education is the key that unlocks the golden door of freedom. And we can clearly see that here sa San Jose District Jail, kung saan bagamat sila ay nasa loob ng mga selda at nakakulong, binigyan sila ng oportunidad ng kalayaan upang makapag-aral at makapagtapos at matuto ng mga kasanayang importante na pwede nilang magamit na susi upang buksan ang pinto sa mas magandang kinabukasan.
Parusa man kung ituring para sa mga PDL ang pagkakabilanggo, ngunit hindi ito nangangahulugan na hindi pagbibigay ng oportunidad para sila ay muling magbago. Dahil ang pag-asa ay hindi dapat ikinukulong at ipinagkakait. Ang Project HOPE ng University of Antique sa ilalim ng CEST program ng Department of Science and Technology ay saksi sa pagbabagong nagsisimula sa isang munting panaderya, sa isang silid-aralan sa loob ng kulungan, at sa puso ng mga PDL na piniling magbago at bumangon muli. Muli, ako po si Secretary Renato U. Solidum Jr. ng Department of Science and Technology o Samahan niyo kaming muli sa susunod na linggo upang alamin at talakayin kung paano nakatutulong ang agham, teknolohiya at inobasyon sa pagbibigay solusyon. At ito ang Siyensikat, Pinoy Popular Science para sa Lahat. One DOST for You, solutions and opportunities for all.